Mangam. Nagmensahe din si Mangam kay Bai na nagpapaumanhin para sa pagkawala ng malay mula sa pagod at pagpapag-alala sa kanya. Ipinagpatuloy niya na natutunan na niya ang kasalukuyang sitwasyon mula kay Songgo. Gayunpaman, papasok na siya sa dream space kaagad upang mag-alok ng anumang tulong. Sumagot si Bai na hindi niya kailangang magmadali. Bukod pa rito, mayroong isang bagay na kailangan niyang gawin. Ilarawan niya ang isang uri ng zombie at dapat hanapin ni Mangam ang zombie na iyon sa kanyang dream space. Pagkabasa sa description ng mensahe, napansin niya na napakadetalye nito. Pagkatapos ay sinabi niya kay Songgo na papasok na siya sa kanyang panaginip, kaya hindi niya dapat hayaan ang sinuman na istorbohin siya. Nagulat si Songgo kung paanong si Mangam ay nagawang matulog agad pagkatapos niyang magising. Sa dream space sa paanan ng pader ng lungsod ng Dongshan Settlement, Part 09, si Mangam ay nakatayo sa tuktok ng mataas na pader sa harap mismo ng daan-daang libong zombies. Ginagamit niya ang kanyang kasanayan, ang Dream Weaver, upang i-earthbend, dinudurog ang maraming zombies hanggang sa mamatay. Tila nasiyahan si Mangam sa matinding pagkasira na kanyang idinudulot. Pagkatapos ay nagpasya siyang oras na para hanapin ang Zombie Lord na binanggit ng kanyang master. At sa gayon, tumalon siya mula sa pader na may kulay rosas na butterfly wing sa kanyang likod at lumipad. Bumalik sa totoong mundo sa unang araw ng depensa sa gabi, lumapag si Bai sa tuktok ng pader ng settlement pagkatapos bawasan ang bilang ng mga zombies. Si Song Zhang na matiyagang naghihintay ay nag-abot sa kanya ng isang bote ng tubig. Nagtanong si Bai sa kanya ng isang detalyadong pagtatasa sa mga nasawi at pinsala na nagawa sa mga pader ng lungsod. Tumugon si Song Zhang na sinasabi kay Bai na, dahil sa kanyang mga pagsisikap, walang mga nasawi, ilang tao lang ang nagtamo ng mga pinsala at hindi ganoon karami ang pinsala sa mga pader. Hindi kasing dami ng pinsala sa mga zombies, syempre. Habang umiinom si Bai mula sa bote ng tubig, sinabi sa kanya ni Song Zhang na maaari siyang magpahinga at hayaan ang iba na magbantay. Agad na tinanggihan ni Bai ang mungkahi, na sinasabing hindi optimistic ang kanilang sitwasyon sa sandaling ito. Tila mayroong isang zombie lord pa rin sa isang lugar, at iyon ay tiyak na masamang balita para sa kanila. Ganap na nagulat si Song Zhang dahil iyon ang kanyang unang pagkakataon na marinig ang impormasyong ito. Nagpatuloy si Bai na sinasabing, isang maliit na grupo lamang ng malakas na regular na zombies ang lumitaw. Gayun din, mayroong napakakaunting enhanced versions ng mga zombies na iyon na siyang mga espesyal na uri at may iilan lang, ngunit iyon lang. Gayunpaman, pakiramdam ni Bai na ang Zombie Lord ay malamang na nasa isang lugar na nagtitipon ng lakas at naghahanda ng isang full-scale attack.
Bigla, lumitaw si Songgo at Mangam sa eksena. Tumawag si Mangam sa kanyang master ng masaya na nagmamadaling sumugod na parang nakasalalay ang kanyang buhay dito. Sinabihan siya ni Songgo na bumagal ngunit hindi man lang siya nag-abala na makinig. Agad na hiniling ni Bai kay Song Zhang na sabihin kay Luli na huwag mag-livestream kung saan nila isinasagawa ang order ng mabilis hanggat maaari. Agad na sinabi ni Song Zhang kay Bai na inilipat na ni Luli ang lahat ng mga kamera at drones. Ang dahilan ni Bai para dito ay, ang kakayahan ni Mangam ay isang espesyal din na masyadong natatangi at hindi maaaring ilantad sa sinuman. Sumang-ayon si Song Zhang nang walang anumang tanong. Humihingal ng husto, si Mangam na pagod sa pagmamadaling sumugod, yumuko ng bahagya na hawak ang kanyang mga tuhod habang nanunood ang lahat. Inabot ni Bai at tinanong ang kanyang disipulo kung nakita niya ang Zombie Lord. Sumagot si Mangam na hindi siya nakakita ng anumang zombie na tumutugma sa description ni Bai, bagaman nakaramdam siya ng ilang energy fluctuations, ngunit lahat sila ay panandalian. Matutukoy lang niya ang pangkalahatang direksyon kung saan ito nagmumula. Humingi siya ng tawad sa kanyang master para sa hindi pagkakaroon ng anumang kasanayan sa tracking o pursuing. Hinaplos ni Bai si Mangam sa ulo at sinabihan siyang tumigil na sa paghingi ng tawad tungkol sa lahat. Alam niya na ginagawa niya ang kanyang makakaya sa paghahanap sa Zombie Lord. Gayunpaman, hindi umuwi si Mangam nang walang dala. Mayroon siyang ilang magandang balita. Kinuha niya ang isang mapa mula kay Songgo at ipinakita kay Bai ang isang lokasyon dito, na sinasabing, bagaman hindi niya nakita ang Zombie Lord, nakakita siya ng ilang napakakahinahinalang zombie gathering spots. Ang pagtitipon na ito ay para sa mga espesyal na zombies lamang, at ang bawat lokasyon ay may daan-daan sa kanila. Itinuro ni Mangam ang isang lokasyon malapit sa Zhongqing Farmers Market. Mayroong 2 hanggang 300 red-eyed zombie fatties, bawat isa ay lampas sa 2 metro ang taas. Gayun din, sa Dangan Plaza, ang mga kakaibang zombies na walang braso at panga ay siksik doon. At mayroong isang kawan ng mabilis na zombies na gumagapang sa Riverside TV Tower. Ang mga commercial streets ng Rangua ay puno mula dulo hanggang dulo ng malalakas na zombies na may makapal na braso. Kinilala ni Bai ang mga zombies na ito bilang Giant Fatty, The Tank, The Predator, at The Whistler. Sila ay pawang Stage 2 Evolved Zombies pala at magiging sakit sa likod na talunin kung isa sa alang-alang ang kanilang mga bilang. Itinuro ni Song Zhang na tama si Bai tungkol sa mga zombies na talagang nagpaplano na ubusin silang lahat sa isang sugod.
Pagkatapos ay tinanong niya si Bai kung gaano kalakas ang second stage devolved zombies. Sumagot si Bai na, lahat sila ay nasa level 10 at hinuhusgahan sa mga bilang na inilarawan ni Mangam, marahil ay mayroon silang higit sa 1,000. Kung sabay-sabay silang pupunta sa kanya, may pagkakataon ng mga tao na manalo. Ngunit alam ni Bai na, hindi gagawin iyon ng Lord. Gagawin niyang baliwalain ng mga zombies siya at habulin ang lungsod sa halip. Ang kanilang layunin ay patayin ang lahat sa loob. Sa puntong iyon, magiging isang karera laban sa oras kung sino ang mas mabilis pumatay. Kung mangyari iyon, hindi hihigit sa 10% sa kanila ang mabubuhay. Nag-alerto ito sa tatlong babae. Ipinahayag ni Song Zhang na dapat alisin kaagad ang Zombie Lord. Sinabi niya kay Bai na susuriin niya kung mayroong sinumang Awakened One sa settlement na may talent para sa paghahanap ng mga monsters o para sa tracking mental fluctuations. May tiwala ng ngiti, sinabi ni Bai sa kanya na huwag magmadali dahil mayroon na siyang nasa isip na perpekto para sa trabaho. Siyempre, ang taong ito ay walang iba kundi si Han Sha. Nag-text si Bai kay Han Sha, tinatanong siya kung kaya niyang sundan ang energy fluctuations at mga bagay na ganyan. Tumugon si Han Sha at sinabi kay Bai na, ang kontrol sa kaisipan ng kanyang talent, kaya natural siyang sensitibo sa mental energy fluctuations. Kung ganoon, sumagot si Bai na, kailangan niya ng pabor mula sa kanya. Nagtanong si Han Sha sa kanya kung ito ay may kaugnayan sa live broadcast kung saan kinumpirma ni Bai at ipinaliwanag ang sitwasyon sa kanya. Kinabukasan, lumitaw si Han Sha sa settlement na labis na nasa sabik at sabik na magsimulang magtrabaho. Habang tinitingnan ni Han Sha ang paligid, hindi niya inaasahan na ito ay magiging isang malaking settlement dahil ang broadcast ay nagpapakita lamang ng mga pader. Nagtanong siya kay Bai kung maaari siyang makakuha ng isang villa kung magpasya siyang lumipat sa Dongshan Settlement. Nang marinig ito, sumang-ayon si Bai na bigyan siya ng isa dahil maraming walang laman na villas na maaari niyang pagpilian sa tuktok ng bundok. Labis na natuwa si Han Sha sa balitang ito at nagpasalamat ng husto kay Bai, na nangangakong ibibigay ang lahat sa kanyang gawain. Sa sandaling ito, nagtanong si Mangam kung anong uri ng mga monsters ang una nilang aatakehin, ang mga nasa Riverside TV Tower. Nang dumating ang grupo sa Zhongqing Riverside TV Tower, inilarawan ni Bai ang Whistlers bilang mga zombies na nagdudulot ng pinakamalaking banta sa settlement dahil sila lang ang mga zombies na maaaring baliwalain ang mga pader ng lungsod. Idinagdag niya na tiyak na hindi sila hahayaan ng Zombie Lord na mamatay ng madali. Kaya, nakasalalay ang lahat sa pagganap ni Han Sha mula noon.
Pagkatapos ay lumipad si Bai at Mangam patungo sa Riverside TV Tower na gusali na na-infect ng Whistlers, iniiwan si Hansha, na hindi marunong lumipad. Nagtanong pa ito sa sarili kung dapat siyang magsimulang matuto kung paano kontrolin ang mga bagay gamit ang kanyang mental energy. Gayunpaman, habang papalapit ang dalawa sa tower, agad na ginamit ni Mangam ang kanyang kasanayan, ang Screaming Explosion, na nanggugulo sa pandama ng mga Whistlers at nagdulot ng ilan sa kanila na mahulog. Medyo naging kampante siya, na nagkomento na, sa kanyang dream space, siya ang pinakamalakas na tao. Gayunpaman, agad siyang inatake ng mga zombies at sila ay napakabilis. Masyadong mabilis upang makaiwas. Sa sandaling iyon, hindi inisip ni Mangam na maaari siyang maging sapat na mabilis upang makaiwas sa oras. Sa kasamaang palad para sa kanya, lumitaw si Bai sa sandaling iyon mula sa likod, na sinasabihan siyang huwag gumalaw. Inilabas niya ang kanyang hellfire, na sumunog sa lahat ng Whistlers hanggang sa maging abo. Pagkatapos, sinundan niya ito ng kanyang Earth Spike, na tumuhag sa maraming Whistlers na may crackling boom. Sumali si Mangam sa labanan at nagsimulang magdulot ng kalituhan ang dalawa sa mga gumagapang na zombies, hinihiwa at sinusunog ang mga ito na parang wala lang. Pagkaraan ng maikling panahon, nagawa nilang patayin ang lahat ng Whistlers sa paligid. Sinipsip ni Bai ang huli, na nakakuha ng 200 virus points at 50 exclusive Black Light Virus Evolution Points. Inabisuhan ni Mangam si Bai na ang kabuuang bilang ng mga Whistlers ay 297. Ikalawang araw pa lang ng pagkubkob ngunit napakaraming elite evolved zombies na ang nagtipon. Siyempre, sumang-ayon si Bai sa kanya, na idinagdag na, ang speed-type zombies ay mabilis na nagtitipon kaysa sa iba, at ang pagkubkob ay marahil ay binubuo ng lahat ng mga zombies mula sa buong Zhongqing City at maging sa mga kalapit na bayan. May darating pa sa susunod, patuloy niya. Sana, sa oras na iyon, patay na ang Zombie Lord. Kung wala ang organisasyon ng Zombie Lord, ang mga nakakalat na pag-atake ng zombie ay hindi na sulit na banggitin. Masaya si Mangam nang marinig ito, nagtatanong kung dapat na silang pumunta at i-clear ang isa pang gathering point. Ngunit sa sandaling iyon, napansin ni Bai ang isang bagay na nagmamadaling sumugod patungo sa kanila. Ito ay naging isang maliit na balaraw kung saan walang kahirapang nahuli ni Bai sa pagitan ng kanyang mga daliri. Mayroon itong isang liham na nakakabit dito na naglalaman ng balita mula kay Hansha. Natukoy na ni Hansha ang lokasyon ng Zombie Lord. Gayunpaman, nasa Dream Space pa rin sa Zhongqing City sa araw sa hilagang silangan ng settlement sa bulubunduking lugar. Itinuro ni Hansha ang magandang tanawin sa ibaba, na sinasabi sa dalawa kung saan niya pinaniniwalaan na naroon ang Zombie Lord.
Ang pinagmulan ng mental energy fluctuations ay nasa bundok na iyan sa harap. Lumabas na ang Zombie Lord ay nasa likuran nila. Naisip ni Bai na, hindi dapat kulang sa katalinuhan ang nilalang kung huhusgahan sa mga aksyon nito. Sa sandaling ito, ipinahayag ni Han Xia ang kanyang kasabikan na hanapin ang boss, idinagdag na, hindi na siya makapaghintay pa. Ngunit ang kanyang bagong nahanap na kasabikan ay agad na nasira ng binanggit ni Bai na, kailangan niyang bumalik sa totoong mundo upang labanan ang Zombie Lord. Nagtanong si Han Xia kung bakit. Aba, simple lang iyan. Ito ay upang i-live broadcast ang laban. Pagkatapos ng lahat, ang pakikipaglaban at pagpatay sa Zombie Lord ay ang pinakamahusay na stepping stone upang maging sikat. Gayunpaman, malaki ang naitulong mo sa pagkakataong ito, Han Xia. Kung may mahuhulog na bagay na nababagay sa iyong talent, iiwan ko iyon para sa iyo. Nang marinig ito, agad na nasabik muli si Han Xia. Nagpapasalamat kay Bai para sa kanyang kabutihang loob. Pagkatapos ay bumaling si Bai kay Mangam at ipinagbigay alam sa kanya na gisingin siya. Gayun din, sinabi ni Bai sa kanya na dalhin si Han Xia upang i-clear ang ilang second stage elite zombies. Nagtataka, nagtanong si Mangam kung anong uri ng zombies. Screamers, sabi niya, ang mga zombies na ito ay nagbabago sa pag-iisip, kaya maaari mo silang supulan ng dalawa. Bagaman wala silang kakayahan sa close combat, maaari silang maglabas ng mga hiyawan. Kahit para sa enhanced zombies, sila ay medyo malaking banta. Idineklara ng dalawa na naiintindihan nila at kukumpletuhin ang misyon at sa gayon ay umalis si Bai upang magising muli sa hilagang silangan ng Zhongqing City Settlement sa bulubunduking lugar na nasa araw pa rin. Si Bai ay nakatayo sa gilid ng isang talampas at habang nakatingin siya sa tanawin sa ibaba, alam niya na malapit na siya. Bagaman wala siyang anumang kakayahan sa detection, maaari niyang maramdaman ang aura ng mataas na evolved virus. Ngunit sa sandaling ito, biglang lumabas ang dalawang misteryosong nilalang mula sa likod at may baliw na pagsugod pasulong, tinarget nila si Bai. Gayunpaman, ang kanilang paggalaw, bagaman mabilis, ngunit kumpara kay Baze, sila ay medyo mabagal. Maneuver niya ang kanyang daan palabas ng sabay-sabay na pag-atake mula sa dalawa habang naghihiwa at umiikot sila sa hangin na parang isang ipu-ipo. Ang mga braso ng mga nilalang na ito ay parang isang sangkatawan, at sila ay kilala bilang hunters. Sila ay speed-evolved zombies, mas advanced pa kaysa sa aktwal na zombie hunters. Alam ni Bai na sila ay marahil mga bodyguards ng Zombie Lord. Ngunit ang isyo ay ang mga zombies na ito ay gusto ang kanilang infamous hit and run tactics at halos kasing bilis ni Bai kung gagamitin nila ang tactic na iyon. Ang isa ay tumalon pasulong at habang nasa hangin ay umikot patungo kay Bai. Itinaas ni Bai ang kanyang mga kamay, ina-activate ang kanyang shield sa isang kamay at ang kanyang bone claw sa kabilang upang harangan ang papasok na pag-atake head-on.
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.